Yeah, what's up guys? Magandang araw! Two fingers sa sakyan! Ngayong araw nga guys, ay pupunta kami sa Pamuwag. Natatandaan nyo ba guys yung nakaraang vlog ko? Yung may pinakita pa ako sa inyo guys na malaking pukyutan. Ngayon kasi guys, wawakasan na namin yung buhay nila. Ayan nga yung mga kasama ko guys, so kumukuha na sila ng kanilang armas. Malakas na loob nila guys kasi kasama na nila ako. Kanina kasi guys, pinunta na nila yon tapos nagsitakbuhan sila. Kaya pala sila tumakbo guys kasi may mga tama sila. May tama sa leeg, sa bente, tsaka meron din sa likod. Talagang tinadtad sila bes, kawawa naman to mga bata na to. Eh paano kasi guys, namuwag sila tapos wala silang dalang apoy. Ang dala kasi nila guys, bato tsaka panungkit. Ano yan, pupunta ka sa rayo. Kaya naman guys, sinundo nila ako para rumesbak. Malapit lang naman yan guys, doon lang yan sa bandang baba. Pero di ko alam guys kung mapupuwag namin yan ha. Parang una pa yata akong tatakbo sa kanila. Masakit kasi yung kagat nun guys kasi ang lalaki na. Buti nga guys, hindi tinatablan to mga to ng mga kagat to, hindi nadadala. Kahit tadtad na sila ng kagat guys, niyaya pa rin nila ako. Wala guys, eh gustong gusto kasi nila makuha yung pulot na. At guys, ginagawa na nilang banuot yung dahon ng niyog. Mas maganda kasing sindihan yan guys kapag nakaganyan. Isang sulsul mo lang doon sa mga pukyutan na yan, laglagan yan. Oy toy, bakit may dala kang panungkit? Mamumuwag tayo, hindi tayo manganguha ng kalamansi. Kaya ka pala nakagat kanina yan ang dala mong armas. Walang yan naman to mga kasama ko na to. Ano kaya nga kalabasan na ito? Sa tingin ko guys, hindi pa kami nakakalapit sa pukyutan na yun. Puro kagat na kami. Eh paano kasi guys, pinagbabato na nila kanina yun, kaya tumapang na yan. Ay basta guys, bahala na kung ano mangyayari mamaya. Doon lang yan guys, sa may puno na yan, malapit na tayo. Kaya self, maganda ka na kasi mapapalaban tayo. Dahil ikaw ang pinakamatanda, dapat ikaw yung pinakamatapang ha. Baka naman mamaya ikaw pa yung unang umiyak pagkakesot ha. Hindi pa nila masindihan yung armas nila guys, palpak pa yata yung lighter na nadala nila. Nako, una pa lang, parang alanganin na ilagay namin ha. Silang dalawa lang guys yung mamumuwag, tapos back up lang ako. Ako ba guys yung magbabangon sa kanila kapag nadapa habang nagtatakbuhan? Pero kung sasabihin niyang susugod ako sa pukyutan, ay wag na ay. Ayaw ko pang mamaga yung mata ko bes. At ang dalawa na to guys yung mapilit, kaya sila yung pagpupuwagin natin. Pero sa tingin ko naman guys, kaya na nila yan kasi may dala na silang apoy. Tsaka matapang yung dalawang bata na yan bes, wag mo yung mamalitin. Tingnan nyo guys kung gaano sila kagaling mamuwag, baka humanga kayo ha.
Sabay kayo.
Mas masakit pa pala ang sunog kaysa.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Lapit!
Tangina nanghahabol gago. Nasaan yung mga kasama ko? Uy, gago, nandiyan na ba? Aray. Buti lang may suporta sa mukha.
Sakit.
Ayan kasi. Ano? Tingnan nyo guys oh. Inakasabog pa rin siya. Ayoko na, tara na. Tara na sa bahay. Putang ina nyo. Nakagat kayo?
Ako!
Patingin?
Naiwan ito nila.
Patingin.
Kaya patagal.
Patingin. Ayan na.
Bata!
Patingin ako.
Ang sakit!
Tanggalin, tanggalin, tingin.
Wala? Ah!
Ayun kay Timothy, meron dyan oh. Buti na lang kamo, may suporta sa mukha. Kung wala, yari talaga. Yung magpupuwag guys, ito nagtakbuhan oh. Mga walang kwentang mamumuwag yan. Puro kisot. <laughs> Ayun, nahabol pa din hanggang dito sa bahay oh. So yun lang guys, sana nag-enjoy kayo. Ingat kayo palagi. <laughs> Two fingers isa.